Sa rambulan nauwi ang alitan ng dalawang grupo ng kalalakihan sa Sampaloc, Maynila. Isa ang patay sa bugbugan.
Ang rambulan nagsimula raw dahil sa pambabastos ng isang babae. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Araw ng Pasko nang masapul sa C C T V ang kumpulan ng dalawang grupo na ito sa Galicia Street, Sampaloc, Maynila. Makalipas ang ilang minuto, bigla na lang nagsapakan ng dalawang panig. Bumulagta ang isang lalaking nakaputi matapos ang masapak. Pinagsisipa pa siya ng mga nasa kaaway na grupo kahit nakahiga na. Nadala pa sa ospital pero nasawi rin kalaunan ang nakabulagtang lalaki. Kinilalang biktima na si Molan Villamor, trenta y kwatro anyos. Base sa investigasyon, bago ang gulo ay nagiinuman sa isang kalsada ang grupo ni na Villamor. Nagsimula ang alitan ng bastusin umano ng isa sa mga kainuman ni Villamor ang napadaang babae na si alias Mika.
Medyo hindi maganda yung dating doon sa babae. Kung kaya nagsumbong siya sa kanyang magulang, at the same time pati yung iba pa niyang kamag-anak, nagpunta para komprontahin itong grupo ng uh, biktima nang noon nga ay umiinom. Pero na-pacify din sila later on.
Matapos nito, pumunta naman ang grupo nila Villamor sa kampo nila Mika para umano humingi ng tawad.
Ang problema, sa gitna ng kanilang uh, usapan, bigla na lang uh, may nanuntok doon sa ating biktima. Sabay sumuntok at sumipa na rin yung iba pang uh, ating mga suspect. Kasama na rin yung babae na di umano nabastos.
Nasa kustodiya na ng pulis ang apat na sospek kasama si alias Mika habang pinaghanap ang isa pa. Humiling sila na itago ang kanilang pagkakakilanlan. Ayon kay alias Mika, nagalit ang kanilang grupo dahil bukod sa pambabastos ay minura siya ng isa sa mga nagiinom.
Tinawag lang po akong idol. Pagkasitsit po sa akin, tas sinabi po, ito, tas tinuro ako, tas sabi niya, ito, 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 idol ko to. Tas hanggang sa, nung sumagot lang po ako, sina- tas bigla na pong nagmura yung isang lalaki. E di minura ko din po.
Hindi rin daw si Villamor ang nambastos umano kay alias Mika, pero napagbuntunan na ito ng kanilang grupo.
Sa sobrang galit din po, kasi isa rin po, tinawanan din po ako ng lalaki na yun eh.
Depensa ng isa sa mga nanuntok kay Villamor.
Dinepensa ko lang din po kasi yung sarili ko.
Itinanggi naman ng mga kasama ni Villamor ang alegasyon ng grupo ni Mika. Todo hinagpis naman ngayon ang mga kaanak ng biktima.
Hindi namin matanggap. <laughs> Gusto po namin ng hustisya.
Isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ni Villamor para matukoy ang eksaktong sanhi ng ikinamatay nito. Mahaharap naman sa reklamong murder ang mga sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.